Ayos, nakaw. Oh, masaya tayo kung tayong lahat ay nagkakaisa sa tama. Kayo talaga ginagawa. Sa bagay, hindi na makakapag-vlog si Aling Marie pag wala ng mga tanga na katulad nyo, di ba, D D S? Ay, sa bagay, wala nang basurang pupulutin si Aling Marie. Tatapon sa basurahan niya. Bagay, alam niyo ba itong basurahan ko na to? Napupuno ko to. Ang liit-liit lang ng basurahan ko eh. <laughs> Puro D D S laman ito. <laughs> Puro D D S laman ito. Alam niyo ba? <laughs> Eto, oh, nandito, isusunod ko dito, isushoot si Quiboloy. Tapos si Duterte. <laughs> Tapos, anuin ko to. Gagawin ko ganito. Oh. Yan. Di ba? Tapos ibubuhol ko, ibubuhol ko kayo dito. Yan, ibubuhol ko yan na mahigpit, na mahigpit, mahigpit, na mahigpit.